Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlog. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera para makaakit ng swerte, ng good luck, ng prosperity, abundance, at matupad ang mga hinihiling sa buhay. Mainam na gawin ito sa araw ng Martes at Biyernes at pwede din sa araw ng Linggo. Humarap lamang sa silangan, napapasikat ang araw at gawin ang pamamaraan ng pampaswerteng ito. Kung kayo ay naniniwala, panatiko, mahilig sa mga pampaswerte, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi at kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mangangailangan tayo dito ng mga baso o jar o mga mangkok na babasagin. Dapat mga glass babasagin lamang ang gagamitin natin sa lahat ng mga ritual o mga pampaswerte para mas lalong maging epektibo. Huwag tayong gumamit ng mga plastic dahil ito ay nakakasagap ng negative energy. At mangangailangan din tayo dito ng bigas. Ang bigas ay simbolo ng kasaganahan at maraming blessings sa ating buhay. Mangangailangan din tayo dito ng 3 silver coins o mga piso dahil ang coins ay simbolo din ng prosperity, abundance, at wealth. Ilalagay muna ang bigas sa mga bowl o mga jar o mga baso na glass at saka mo ngayon ilalagay ang 3 silver coins at saka mo ngayon ulit ito tatabunan ng bigas. Mangangailangan din tayo dito ng isang pirasong dahon ng laurel. Alam naman natin ang kapangyarihan ng dahon ng laurel. Mabisang magtupad ng mga kahilingan, anuman ang hilingin mo dito sa dahon ng laurel. Basta ikaw ay may paniniwala, ikaw ay may good intention, ibibigay talaga sa'yo. Kung meron kang specific na hinihiling sa iyong buhay, katulad ng makabayad ka ng mga pagkakautang, makaakit ka ng maraming pera, hindi ka na mauubusan ng pera, hindi ka na mawawalan. Kung gusto mo na lumago at magkaroon ka ng malaking kita at benta, umunlad ang iyong negosyo. O kaya kung gusto mo na manalo ka sa sugal, sa tinatayaan mong mga sugal, sa loto, STL, raffle, o anumang mga sugal na sinasalihan mo. O kung meron kang trabaho na gusto mong pasukan, kung gusto mong makapag-abroad, kung gusto mo na tumaas ang iyong sweldo, ihiling mo lang dito sa dahon ng laurel nang walang gamit na sana. Sincere at tapat, bukal sa puso ang paghiling. Libre lang, kaya humiling ka dito sa dahon ng laurel ng mga specific na gusto mong ma-attract. At pagkatapos mong humiling sa dahon ng laurel, sabihin lamang ang mantra na I am money magnet, money come to me, so mote it be, I claim it, I claim it, I claim it.
Uulitin mo lang ito ng 3 beses. At saka ka ngayon kumuha ng papel, isang malinis na papel, at saka mo ipapatong ang dahon ng laurel dito sa papel. At mangangailangan din tayo dito ng mga cinnamon powder. Kung walang cinnamon powder, pwede ang cinnamon bark o cinnamon stick. Magputol lamang dito sa cinnamon stick. Kaunti lang ang kailangan dahil ang cinnamon, ito ay merong magical properties na mabilis na matupad ang mga kahilingan, mapalakas ang mga pampaswerte na ginagawa, magmanifest agad. Kung cinnamon powder ang meron sa inyo, magbudbud lang kayo ng kaunti. At pagkatapos ay mangangailangan din tayo dito ng asin. Konting kurot lang ng asin. Budburan lang itong laurel ng asin. Pangontra lang ito sa mga negative energies, sa mga usog, mga evil eye, mga kumukontras dyan sa paligid mo. At saka mo ngayon ito babalutin. At pagkatapos mong mabalot, kumuha naman ngayon ng mga panali na kulay pula, mga red ribbon o mga red yarn. Babalutin lang ito ng red ribbon. Ang red ribbon naman ay simbolo ng good luck. At saka ngayon ito itutusok sa bigas. At pagkatapos ay mangangailangan din tayo dito ng mga paminta. O kung walang paminta ay pwede din ang star anise na mga durog-durog kahit hindi buo. Kung ano ang meron kayo, kung paminta ang meron kayo, yun ang gagamitin nyo. Kung meron kayong star anise na mga durog, yun ang gamitin. Ipapalibot lamang ang 7 pirasong paminta o kaya star anise dito sa bigas. Ang paminta at star anise, ito ang magpapahalimuya, magpapabango ng pampaswerte na ginawa na mas lalong maging epektibo at tumalab. Kung kumpleto kayo ng mga sangkap, ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang pamamaraan na ito. At pagkatapos ay hawakan ang pampaswerteng ito at magsabi ka ngayon ng mga affirmations mo. Parang i-claim mo na na nadadama mo na, nararanasan mo na, natatamasa mo na lahat ng hinihiling mo. Na magkaroon ka ng maraming pera, magtagumpay ka sa iyong negosyo, mananalo ka sa sugal na iyong tinatayaan, makukuha mo yung dream job mo, makakapag-abroad ka na, tataas na ang iyong sweldo, mga ganun. Magsabi ka lang ng I claim it, I claim it, I claim it pagkatapos. At saka ngayon ito ilalagay sa mga altar o sa inyong sala, sa itaas ng inyong cabinet. Pwede nyo din itong ilagay sa inyong kwarto.
sa pasimano ng bintana. At tatagal lang ito sa isang buwan. Pagkatapos ng isang buwan ay pwede mo na itong i-dispose. Ang pag-dispose nito, itong papel na binalot ay susunugin lang ito at ihihipan mo lang ito sa hangin para madala ng universe ang mga kahilingan mo. Ganon din ang star anise. At ang barya, kunin mo lang ito, hugasan sa asin at pwedeng gamitin ulit sa mga susunod na pampaswerte. Ang bigas, pwedeng iluto. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho, at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad, magtagumpay at umasenso sa ating buhay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.